Ayan guys, ang irrigation namin. Ayan po. Tabi po yan ng kalsada. Dito po yung bahay. Ayan po. Ayan po. Oh. Ayan po. Papunta na po yan sa Laguna Lake. Laguna de Bay. Ayan po. Kapag ganun po yan. Yan, sa baba. Alright. Tignan natin ang tulay. Sa tulay, ang laki ng bulwak. Yun. Yun. Yan, padaan. Ay, hindi kita. Ito. Ayan guys. Laki ng bulwak oh. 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 Ito po yung tulay. Tulay, ito kalsada. Yan, mga bata. Hay, mahulog kayo dyan! Mga bata! Ah! Oh. Mahulog kayo. Ayan. Ito na po yung tulay. Oh. Kung gaano kahaba. Ayan. Dito po yun sa kabila. Ito yung kalsada. Ito po. Ito po yung galing sa taas. Yun, may tulay pa doon. Ayan. Yan po. Tapos po, meron pang papunta sa kaliwa. Ayan o. Yung pong umaagos na yun o. Papunta naman po dito sa kaliwa. Ah, tignan natin. Yun. Ayan po yung papunta naman sa kaliwa. Hanggang dun po yan sa pinaglalabahan ko. Ayan guys. <laughs> Oh, hindi nakita, madamo. Dito. Tingnan natin. Yun, kita na. Up. Ayan po. Yun. Ah.
Ayan po. Oh, maambon na. Right. Oh, ayan po guys. Look at. Ayan guys, ang ano, irrigation. Ito po ako ngayon sa irrigation. Ito po yung kalsada. Kaliwa at kanan. May kaliwa, may pakanan. Ito po yung palabas. Ano. Ito naman po yung kabilang. Oh. Ayan po. Yan. Guys, hanggang dito na lang muna ang aking na po ako. Ah, uh, nangamusta lang po sa isang cousin namasyal. Ayan guys, pauwi na kami. Balik na kami sa aming bahay. Ayan, ah, ambon-ambon. Hindi naman siya malakas, ambon lang po. Ano, na patakang ulan. Parang rain shower. Rain shower. Oh, may tulay. Sapa. Ayan po guys, ang irrigation. Galing yan sa irrigation. Pinapakita ko kanina, yung tulay na yan. Ah, dito muna ako, Ani. Saglit lang ako dito. Okay guys, magpapagasolina lang po kami.
Ingat sa paputok.
Papagasolina at ayan.
Wala silang pinagbawal. Dinaanan nga ng pulis yung, yung aming paputok eh.
Ayan po si Ducky Duck.
Tiningnan nga eh.
Ducky Duck! Bati ka, Ducky Duck.
Oh, Happy New Year mga tropa. Kumusta kayo dyan?
You know. You know. Ayan, sukli.
Pamasko mo na lang sa akin to.
Pabas.
Yo.
Mas ko lang din yan.
<laughs>
<laughs> Gawin mo pa.
Pamasko na nga eh.
Ah, bote, bote.
Nakakatuwa.
Joke lang.
Joke lang.
Pamasko naman. Laging puno.
Oh, puno ng mga papel. Papeles, puno ng mga I D.
Yung bote daw, yung bote.
Dito atin.
Oo. Ihagis sa linis.
Guys, ang nanay ko, Nay, Happy New Year!
Panoorin mo kasi pa nakakasildo na yan.
Happy New Year!
Kasildo na kami.
<laughs> Huwag kalayo. Social distancing.
Happy New Year, guys.
Parehas kayong naka-red, oh. Ah, oh, anong, ano, ano, bati ka nga ulit?
Baka sumabog. Happy New Year, guys! Sa inyo lahat.
Oh, yun. You know, ito ang sister ko and brother and my mother.
Sana'y pagpalain nawa tayo sa Panginoon.
Oh, ang kinakain niyo, Nay? Salad. Alright.
Salad.
Ayan po ang kinakain sa ngayon.
Tayo bigyan na ng jowa.
Nakalipas na naman po ang two thousand twenty.
Walang trabaho yung si Ninong Jun. Pag ano, pag ikaw may trabaho na, ikaw naman magbigay sa kanya. Na, kailan pa yun, Nay?
Kailan pa?
Kailan pa yun, Nay? Ay, ano lang ako ngayon, basic pa lang ako ngayon.
<laughs> Kailan pa yun? Daot na.
Sabi niya, Nay, naku, Nay, kahit hindi ako namasko, ang daming dumating sa akin. Yung Ro si Robbie.
Biyaya pagpapala yun.
Si Robbie? Sino?
Ayan po ang isa kong pogi kong brother.
Nililipat-lipat ko yung lata. Ubas.
May birthday.
Hawakan ng Diyos, anak.
Uy, nakita mo si Kuya?
Sino?
Nakuha ng pamilya.
Galing ka sa abang eh.
Nalaki ng pagpapaiya kay daghan eh. Ako,
Sige na.
tigilan mo ang sigarilyo, namamat ka na.
Lumayat lang ko sumisyon.
Pinaskuhan. Pinaskuhan ni Nini, binantot pa.
Mission. <laughs>
Piso lang pinaskuha mo? Oo. <laughs> Nasa akin, napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin.
Ako sa natatae ako.
Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin.
Sabi nga namin, tapos dadaanan ko.
Bili nga ako ng kape.
Sarado, baka daan doon, baka daw doon, baka daw ano.
Oo.
Ano nga ako ngayon lang kita yun.
Oo. Ay, ito na. Uwi na kami, guys. Galing kay mother, kay nanay. Yan. Ito na kami pa uwi.
Ayun guys. Dadaan kami sa tulay. Pababa. Pababa muna. Pababa, pababa. Ayan, may tulay po dito. Ayan. Oh. Ayan. Hindi tayo madulas. Yun oh, may sapa. May sapa dito. Oh. Ayan guys.
Kasi kan?
Ah. Ah, hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. Bye-bye. Ingat po tayo. And good luck. Good luck po sa twenty twenty-one. Kaya natin to.
Guys, baka